Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Dito na kami pumunta sa parteng malayo. Dito sa islang ito. Dito parte kami, bahura dito. Oras alas 6. Sakto, madating kami doon, madilim na. Palubog ng araw. Makadilisya lamang ng pandurudugtong. At danggit ang unang nagpakita. Ayun, gitik. Diyan ka muna at may isa pa. Ayun, sapul. May isa pa dito sa buhangin. Ayan, sapul uli. Nakawala pa. Buti't hindi lumayo. Ayun, sapul. At may isa pa. Ayun, sapul rin. Bali, apat. Nasaan na yung una nating napana? Nabuhay siguro. Ah, andito. Ganda ng buhay na mano. Apat agad na danggit. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Ito, surahan, nasa pinakailalim. Ayun, sapul sa mata. Yung puting surahan ito. Masarap din ito sa ihaw. Oops, manitis. Ayun, sapul. Manitis, timbungan or salmonete kung tawagin dito. At may napansin akong surahan dito sa pinakailalim.
Puntahan ko dito sa kabila. Baka kita dito ang ulo. Andito nga, kaya lang maliit ang butas. Palabasin ko na lang. At balikan ko dito sa dati. Baka sakaling andito na. Dito, lumabas na nga. Ayun, sapul sa mata. Bali, dalawa na ang surahan na puti. Pwede na itong ihawin ng inakay ko. At may napansin pa akong isda dito. Lapu-lapo. Ayun, sapul. Sibungin or sono kung tawagin namin. At ito, dalawang talagbago. Lumayo, dudubulin ko sana. Ayun, sapul. Umalis na yung isa. Kasamuna. Nasaan na yun? Nawala. Saan kaya pumunta? Dito lang umikot sa may corals. Nawala oh. Pinagtaguan ako. Baka andito ulit sa dati pumunta. Wala rin. Aba, saan na kaya napapunta yon? Hindi ko nakita, nakaalis pala. Ops, surahan. Ito yung masarap na surahan. Palabasin ko muna. Unti-unti na siyang umaatras. Ayun, gitik. Nadagdagan ng ihawin ng inakay ko. Pero mas paborito nila ito. At ito, talagbago. Ayun, gitik. Oy, may danggit pa. Bali tatlo. Ito muna. Ayan, sapul. Kasauli. Sapul pa. Apat pala yun. Lumayo na yung isa.
Ayun, sapul rin. Kasa muna. Magalaw itong isdang mga napana ko. Mahirap asintahin. Ayun, sapul. Bali apat. Talagbago pa. Dalawa pala ito. Ito munang nakatago. Ayan, sapul. Nakaalis na yung isa. Ando na. Iniwan na tayo. Yun, medyo bumagal ng langoy. Ayun, sapul. Magagandang klase ang isda dito. Dating spot natin ito guys, dito sa parting malayo. At ito, danggit pa. Ayun, sapul. Kung natatandaan ninyo, yun napagdamihan namin ng isda noon na bagong tuklas na sinasabi ko. Siya na ito. Danggit uli. Ayun, sapul pa. Hoy, may danggit pa. Bali dalawa. Tatlo pala. Patagilidin ko muna bago ko panain. Ayun, ay, nakawala pa. Kasa uli. Ayun, sapul. Kala mo makakatakas ka. Buti na lang mabilis ikasa ang pana. At ito pang isa. Ayan, sapul uli. Nasaan na yung isa? Kasa muna. Ayun, sapul. Bali tatlo. Sana sunod-sunod na ang mga danggit. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Dito sa butas may napansin ako. Oy, malaking ahas dagat! Sa bibig ko patatamaan. Sige nga nga. Ayun, sapul! Ay, nakapunit! Huh! Sayang! Lumabo ang loob. Nasaan na kaya? Sayang nito, dapat makuha ko ito. Uy, andun na kay Kasyukoy. Nakabitaw pa kay Kasyukoy. Ako naman, mapana. Mabilis! Hinto! Ayun! Sapul! Aba, grabing tapang! Nanlalaban!
Mabilis. Malaki ito. Ayun, sapul pa. Lumalaban sa pana ko. Matapang talaga ang ahas dagat. Pilit na lumalaban. May kalakihan ito. Andyan na ang kasama ko. Ayan, sige. Lumalaban talaga. Sigurado ka na dyan. Ayun, pati yung pana ng kasama ko. Kinakagat. Kahit tadtad na ng tama, lumalaban pa rin. Iba talaga ang tapang ng ahas dagat na ito. Ayan, lumaban uli. Kung tawagin dito, balanghitan or labong. Masarap itong ginagataan. Tadtad na ng tama. Lumalaban pa rin. Delikado itong makakagat. Kapag ito nakakagat, diretso na pilipit. Kaya yung sugat, malaki. Pero hindi ito makamandag. Hindi tulad ng walo-walo. Ayan, lumalaban pa. Kahit masama na ang lagay. Lumalaban pa rin. Parang manok na tigsas. Parang patay na. Pinapasiguro nung kasama ko. Malaki kasi ito. Baka nagkukunwari lang na patay. Kaya pinapasiguro niya. Matalino kasi ito, akala mo patay na. Pero buhay pa pala. Kumbaga nagkukunwari lang siya na patay na. Pero parang patay na. Hindi na nagalaw. Tadtad ng tama. Tama na, baka maging sisig man yan. Grabing pagpapasiguro ng kasama ko.
Ito, tinitesting niya yung bibig, kumakagat pa sa pana. Wala na, patay na. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming maraming salamat uli sa inyong panonood. Ayos mo na ang unang dive.
Lagyan ng balatan ah.
Masibungin no, dami pinanang sibungin no. Wala po dito.
Lagyan ng balatan.
Tapang ng balanghitan ano?
Talaga
Tadtad na ng tama ay lumalaban pa.
Ano, balatan? Lagyan ng balatan.
Maganda ang unang dive natin. Magandang klaseng isda. Meron pang ahas dagat na matapang. Kahit tadtad na ng tama, lumalaban pa. <laughs>
Iba, isang ito eh.
Maisang dive pa kami. Baka sakaling madagdagan pa. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Dito lang rin kami asisid sa bahurang ito.